Yan, pauwi na ako, guys. It's 12 something. Pauwi na ako. Nagawa ko na yung dapat kong gawin. Ayun. Nakapag-comply na ako. <laughs> Kasi tapos na kami ma-evict sa bahay niya. Tapos na yung eviction. Ayan, ayan. Nakapag-comply na kami. <laughs> Tagal. Wala nang eviction na mangyayari, ha. Punta na ako sa bus terminal. Ayan. Sakay na ako. Top up muna ako ng octopus ko yung pangbayad sa bus. Oh, sarap ng hangin. Good morning. Uwi na tayo, guys. Doon na lang ako sa kwarto kasi may gumagala. Doon na lang ako magtatambay. <laughs> Ay, gumagala. Makamandag na mga ahas. Oh, di ba? Uy! Alis na yung bus, oh. Bus 15. Ayun ang bus dapat.